Bakit kasalanan ni Presidente Duterte na walang competence itong administrasyon na ito pagdating sa criminality? Pero what do you want us to do? Shut up about it? Stop talking about it? What? What do you want us to do? Di walang magbabago. In fact, kung meron man, pabalik. Di naman tayo pinakiking. Pero kailangan pa rin natin magsalita para dumami tayo. Para marami rin ang galit. Kasi kung hindi natin gagalitin ng taong bayan, walang gagalaw. At iisipin ng mga kongresista, hindi, sandali lang yan. Makulit lang si Attorney Trix, i-block kaya natin. Huwag natin payagan na maging host yan sa radyo. Block natin kasi masyadong agitator yan. Ito po kasi yung communication strategy nila. Sasabihin, nag-fail si Digong, nag-fail si Digong, nag-fail si Digong, as if it is an excuse for the incompetence of the current administration. Wag sana nilang i-assume na maniniwala tayo sa mga ganyang excuses.
Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Tama ka, sa tindi ng kanilang kasamaan sa bayan, tinalo pa nila si Satanas sa pagiging galit at kawalang hiyaan. Kailangan ng matapos ang kahangalang ito. Naghihintay lang at susuporta ang majority ng taong bayan. The Tamba Way. Tambak ang pera ng bayan, nilulustay para lang mapasa kanila ang Pilipinas, kawawang mamamayang Pilipino.
Wag sana nilang i-assume na maniniwala tayo sa mga ganyang excuses. Diyan sila magaling, sila sila mag-uusap. Pero what do you want us to do? Shut up about it? Stop talking about it? What? What do you want us to do? Puro kayo charter change. Anong ginagawa ninyo para dun sa pagkain? Huwag niyo sabihin sa akin, directly related yan. Wala yan dun sa mga proposal ninyo. Kaya ito, magagalit na naman yung mga anti-Duterte dito. Panahon ni Duterte, nung ginagawa yung mga housing para dun sa mga nasalanta ng Yolanda, at saka inumpisahan yung mga housing projects, nakita nyo ba? Ang gaganda. At hindi lang one room. There were usually mga 2 floors or 3. Tapos sufficient para mayroong space to live, to actually live. Wala talaga doon pa lang sa mantra natin, kitang-kita na yung laki ng problema ng admin na to, kakasuka. At ang sinabi ni BBM nung eleksyon, kahit isa walang natupad. Okay. We miss laban kasama no. Nakakamiss din, ano? Hayaan nyo. You can't put a good woman down, so si Ma'am Lorraine will not be out for long. Tingnan lang natin. But po may mga ads ng paninira, oo, tama po kayo, at paninira kay VP Inday, kay FPRRD, kay Imee Marcos, nalabas sa mga vloggers na pro like kayo, Maharlika Badong, Aratiles, etc.
Oo nga eh, well, umaandar po ang pera. Yun po ang ibig sabihin nun. So, cheers para sa kanila. But those are ads. You can skip some of those ads, di ba? So, huwag na natin pansinin yung mga ads. Skip na lang natin and just stick to the main issues that are dun sa mga vlogs na pinapanood. May narinig po ba tayo na nag-propose ng legislation at pinatrabaho ng ating Kongreso o Senado yung sa tubig? Kasi sa totoo lang, hindi prangkisa ang binigay. Yung dalawang concessionaires, they don't have a franchise. So sabi ni Pangulong Duterte dati, yun ang sinabi niya sa Kongreso, okay, Congress, gawin ninyong prangkisa. Okay lang kung gusto sila pa rin magbibid and all that. But make it a franchise nang sa gayon, mayat maya pwede nating questionin. Pwedeng questionin ng Kongreso kung prangkisa ang sa tubig. Di ba pinareview ni Pangulo yung contract? Merong isang opisyal dyan, inupuan yan. Isa o dalawa. Ko sure kung tatlo pa sila. Pero hindi na bago. Nandun na yung proposal ng gobyerno, inupuan ng inupuan hanggang sa bumaba na si Pangulong Duterte. But in the meantime, nasabihan ng Kongreso o Congress, umpisahan niyo na yung franchise. Hindi rin ginagawa. Sa ngayon ba, meron bang nagko-propose sa ating Kongreso o sa Senado na gawing prangkisa yung pag-handle ng tubig? Hindi lang po yung MWSS yan, ha? Pati yung mga local water districts, kasi kung franchise yan, pwedeng i-review mayat maya at pwedeng bawiin. Nasa na? Bakit walang gumagalaw? O, kamusta ang Kongreso at Senado? Ano pong ginagawa ninyo? Now, the Vice President does the best she can with what she has. So, hindi na nga po binigyan si Madam VP ng pipitsuging 125 million, which is just parang gamunggo compared dun sa 500 billion na ayuda na dumadaan pa sa Speaker of the House para ma-disburse. Kakaloka ha. Magkano? 125 million hindi binigay. Okay, I understand. Confidential funds. Sige. Sige, gusto ninyong ganyan. Ay, nasa na yung allocation para mapuno yung mga schoolhouses and school buildings and classrooms natin? Ha, asan na po ang mga classroom? Naglaan po ba kayo ng additional na pera para mapuno natin yung requirements natin para may mga estudyante tayo na hindi na sa ilalim ng puno natututo ng abakada nila? Ha? Nasaan na? Walang magbabago. In fact, kung meron man, pabalik. Kasi wala dyan po yung magsasolve ng issue ng ating traffic.
Wala dyan magsosolve ng issue ng ating mabagal na internet. Wala dyan yung magsosolve ng kakulangan ng schoolhouses. Wala dyan yung framework para sa renewables. Sorry na lang, Sec Popo. At do what you can with what you have, katulad ng ginagawa ni VP Inday. Ito pinag-uusapan natin, these are basics. Hindi pa to developmental. Ito yung dapat kasagutan para mag-survive lang tayo. Para hindi tayo mangmang. Survival ito. Ito mga kailangan nilang sagutin. Pagkain, shelter, tubig, power, education, transportation. Huwag kakalimutan ang internet or communications. Meron pa bang bago? Hindi naman tayo pinakikinggan. Siyempre, busy sila, bawiin yung ginastos nila. Pero kailangan pa rin natin magsalita para dumami tayo. Para marami rin ang galit. Kasi kung hindi natin gagalitin ng taong bayan, walang gagalaw. At iisipin ng mga kongresista, hindi, sandali lang yan. Makulit lang si Attorney Trix, i-block kaya natin. Huwag natin payagan na maging host yan sa radyo. Block natin kasi masyadong agitator yan. Masyadong matatalino yung mga sinasabi. At baka hinga na naman tayo, nasa na yung bills on education and so on. 100 million pesos to PGH every month. Tapatan nyo yan. 500 billion na ayuda, wala man lang binigay sa mga ospital. 500 billion na ayuda, hindi man lang kinurutan nyo ng konti para malagyan yung PhilHealth, para maibsan ng konti yung burden ng taong bayan. We're talking about this because our congressmen and our senators, well, most of them, ay in love na in love at the idea of charter change. Bakit? Ang dami ninyong pinababayaan. May magagalit na naman kasi galit na naman daw ako. Hindi pwedeng kalmado sa ganito. Hindi na ba kayo naaawa sa taong bayan? Eh kung kailangan lakasan natin ang boses natin at magalit tayo, di gagawin natin yun. Have you seen how poor people live? Palibasa kasi karamihan sa ating mga mambabatas nakatira sa gated communities. Dapat outlawed yung gated communities na yan. Hindi ako naniniwala sa gated communities. Alam niyo kung bakit? Because you become, you're protected from poor people. Hindi mo sila nakikita, inilalayo kayo dun sa katotohanan na naghihirap ang taong bayan. Dapat araw-araw nilang nakikita yan eh. Dapat dun sila nakatira sa gitna ng mga impoverished communities para makita nila kung gaano kahirap ang buhay. Hindi, titira sila sa gated communities. Protected sila from poor people.
Protected rin sila from seeing poor people. Diba? Di mo alam yung kanilang paghihirap. Paano mo tutulungan yung mga yan? Bakit kasalanan ni Presidente Duterte na walang competence itong administrasyon na ito pagdating sa criminality? Paano magiging kasalanan ni Presidente Duterte na hindi inaaksyonan yung current na criminality? Ibig sabihin, okay lang mag-fail si PBBM? Ganun ba? Okay lang? Hindi natin, hindi tayo magkakaroon ng high standards the way you're having high standards with former President Duterte. Mataas ang standards mo, nagagalit ka kasi hindi niya natapos yung droga. Yung sa administrasyon na ito, hindi kayo maniningil? Yun po kasi yung communication strategy nila. Sasabihin, nag-fail si Digong, nag-fail si Digong, nag-fail si Digong, as if it is an excuse for the incompetence of the current administration.
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nananawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayo mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin na ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people.
Hanggang nandun.
Pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang nung mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Sr., kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawaing kababuyan, lalo pagdating sa pera. Nila ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga DDS, lalo tayong ginagalit.
Huwag na galit.
Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, ano matatapos itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao.
Kailan alam.
Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit ilan
Sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan.
sunod
Imee, prove the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ni Direk Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay nyo para sa amin, para sa kanilang pamilya lamang.
kaunlaran
Mga buwisit at peste itong mag-asawang Marcos.
hayop.
Butod na mukhang torture na yan. Sana masyutay na siya, kakapulburo. If I were Senator Imee Marcos, I will fight back at least a per.
Ron.
Kakaladkarin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Liza Pearl truly is. Rehab pa more, goes to Germany. Bangag talaga yan, walang paki sa bayan.
Me too.
Unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Jr. No for Marcos for life. Kawawang Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa, umangat na tayo kay FPRRD but now bumagsak na naman, walang direksyon, God bless Philippines. Kasi ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas. Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo ididikit kay Pastor Quiboloy si President Digong Duterte.
Tingnan niyo.
Pero yung isinasama ang noon ang Mayor Inday sa gawa-gawang issue ng gunrunner daw ni Pastor Quiboloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka.
Ay, halatang halatang
Nga naman ang naglipa ng korupsyon. Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan bang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap.
Ang grabe.
At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
Kailan pa matapos?
Yung mga yan na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalisin na inalis ang mga kadikit ni BBM kasi kakanta siya pag inalis niya.
Biyahe na sila.
Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang kaisa lang taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
Pagkakaisa. Bagong Pinas.
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, 20 ang kilo ng bigas. Si Risa at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si PBBM dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang maglilid?
Sino?
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
Expected ko
Tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si VP Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon.
kahapon.
Na pinagsanib persang si Trillanes, De Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan. Gusto nilang i-din si PRRD at VP Sara.
Galingan mo.
Nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and power.
Gusto talaga.
Konsulta sa kanya kung iniutos ni Liza Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si BBM.
Pangyari.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.